Yung gawa natin mga boss, oh. Ito. Gagawa po muna kami ng pamain. Ibig pantulingan kasi nagpapahuli ang tulingan. Kasi maglabas siguro kami mamaya. Ito yung gagamitin namin, Kristalit B B Blue.
Ito yung tubig ah.
Mamaya magkuha tayo.
Ito, lagyan ko ito takip.
Lagyan mo ng tubig, big.
Ito po mga idol, pain po. Bubig.
Tama mo.
Tatoy. Sabi niya, huwag ka magtulog-tulog. Ay, lakas na ito. Ako dyan sa bangka.
Sige tatay, no?
Sabi ko na, hindi ba ito malakas?
<laughs> B B Blue yung Kristalit natin mga boss.
Yung nag-abot sa atin nakaraan, yun ang malakas.
Yun talaga.
Yung maliit ang bangka, yun ay malaki talaga. Bali wala lang. Bantix. Wala na, ulitin ko yung mamaya. Sira na yung dulo.
Yung gawa niyang Bantix mga boss, oh. Tingnan natin itong ano na to. Para hindi mahirapan natin. Bagat na talaga, no?
Ah, bagat na ba?
Okay.
Sila, itong dyan, na nag-area sa may ano, baklad.
Nang buya-buya?
Long point.
Nang buya-buya?
Oo.
Ah.
Hindi pa naman karaw galuksuhan. Tabi.
Ang problema kung hindi rin kumain.
Yan, bawal ka mag-fix ng cellphone. Mamaya, buksan mo yung wifi mo. Pagkaano mo, pag mo, nagpasok yung
Bakit may pahuli kaya ang buya-buyahin?
May nakahuli ng kapo ng quinse.
Piraso?
Oo.
Ah. quinse piraso?
Oo.
Grabe. Sino?
Ako sino? Siya sabi na nila kay Bongbong kapo.
Si Kuya Bongbong naglaot rin.
Naglaot siya, isang piraso lang uli niya.
Isang pirasong karaw.
Oo, sa iba, anim.
Grabe ano?
Kanya isa. Ayun lang talaga ang ano niya.
Bibi blue lang po mga boss.
Sabi niya, ayun lang yung naawa.
Nama, sa likom siya namain.
Kids lang.
Anak kids. Hirap naman tagtag. Kristalit na ito eh. Nakalaot ako nun, di ba?
Hmm.
Assorted.
May na rin assorted ngayon.
Wala, mahina.
Ay, yung pamainan mo pa. Eh, ginawa mo sa, sa kamay mo. Pa. Papa.
Hmm.
Kahit kahina, no?
Oh. Pang ah. Ito ah.
Magkano lang kuha nyo?
Ang balance eh.
Tignan mo.
Kayo, ilan kayo? Apat?
Hmm.
Oh, may mga
Magkano lang nahuli nyo?
one
pa.
one ninety.
No.
Yan lang. Puti bago baby blue.
So, dyan dyan.
Hmm.
Director?
Hmm.
Hmm.
Sampal pang kalawanan mo, te. Oo, ano ko dyan? Oh.
Tumutang siya mamaya.
Mami, oh. Mama. Mami, oh. Mami, oh.
Natin ang sinulid. Talian natin ng sinulid mga boss.
Ang bigas-bigas. <laughs> Hindi pa ginamahalan ni Gina rin.
Tulingan. Ano lingan si Kerry mo kapon?
Oo, may tulingan din siya. Grabing kain na daw kapon.
Tulingan?
Oo. Hindi niya daw ginakbakan. Kaya namain siya.
Nagkid siya.
Nagkid fifty yung binuhay niya.
Gawa po muna kami ng pamain mga boss kasi mamaya lalaot kami.
Tawag. Kain na!
Ang ano?
At kinilaot ko na gasolina yung tira din namin ng itang.
Tulingan. Dami pa man siguro.
Mga isang kalati yung pinalin ko. Ayun, kung malaki pa yun. Sige na yung kaandar.
Talaga magbili.
Gaalalay sa pundo.
Pagkitang niya.
Sabi tao patuloy man sa ano nila uli. Kaya yung sakita, hindi namin nahila. Kaya malakas nga.
Ay malakas.
Kinambitawan namin yung iba.
Ito.
Parang dito ka pa?
Kaya kala namin walang mabili. Bintang yung iba.
May nagbili pala.
Bibili pala si Gina rin.
Ang pating.
O, thirty ang kilo.
Hmm, sayang. Sayang ano.
Say hi to my baby. Na. Tayo ha. Kayo.
Lalo na ano na? Paano na nila?
Yung gawa natin mga boss. Oh. Pag sa tubig yan, pag sa tubig po ito, kikipot na ito siya. Yun, hanggang dito na lang yung, ito yung po yung gawa natin mga boss. Oh. Ito.
Eh! Bawal pala mag-scan dito yung ano yung kalbo.
Ito po yung gawa natin. Hanggang dito na lang po yung video natin mga boss. Ah, abang-abang na lang po sa mga susunod namin video. Abangan nyo na lang po ulit.